Yan ang original buko pie.
Anong masakit sa atin eh?
Master, nakita niyo po yung pisngi niya. Para po siyang T M J cases daw po.
Mm.
Eh, T M J cases na daw siya.
Sino may sabi?
Ng doktor. Kasi
O di T M J D, kung sinabi ng doktor, malalaman natin yan. Sumasakit ba yung panga mo?
Sumasakit po pag nanganganga po.
O yan, T M J D na yan.
nanga.
T M J D na yan. Pero ba't di pa ninanay doon? Ah, mahal ang ano. Ah. Yan oh, hindi makanganga ng maayos oh. Dapat yan. Mm. Sige, upo ka rito, Neng. Kailan pa nangyari yan sa kanya? Upo ka. Kailan pa naramdaman niya, Neng?
Nung ano ata ito ma? twenty twenty ano eh?
twenty twenty-two po daw.
twenty twenty-two?
Nung kumaka...
twenty twenty-three ata.
twenty, actually, last year?
Last, eh last year, last, hindi last year ito eh.
Last. Nung grade five.
Hindi last year. Ay di, twenty twenty-two nga, twenty point
Nung grade five ako.
Sabi na na, nagbakasyon po siya sa pinsan niya nung pagkain daw po niya ng pa,
four. Mm.
Hindi, kasi malaki yung pagkain ko, pagbuka ko ng barbecue.
Mm.
napuwersa po yata.
Napwersa. Ngayon, di naman na ibalik.
After that po, parang inignore niya, parang may lumagotok. Siyempre siya hindi niya ano.
Oo, bagay, hindi niya alam. Ngayon, pina-check up niyo, sabi ng doktor, T M J D.
Noong una, akala namin po, nung pinabunot, pina-, pinapunta ko na siya. Sabi ko, doktor, doktora, ano po kaya ito kasi hindi pantay. Ang ginawa naman niya, binunot niya yung bulok ng ngipin. Kasi akala niya is bulok. Dalawa nga pinabunot.
Mm.
So after that, sabi niya, ba, oh, sabi ko, thank you Lord, baka po ngipin. Nung sabi naman niya, af-, kung hindi pa rin daw magbabago, iba nga ang case. Ako naman po, parang inisip ko, ah, baka nga sa ngipin. Nito lang po yung October.
Binunot na naman.
Binunot po yung dalawa niya. Up to October, nito pong March, bumalik na nga kami. Sabi ko,
Hindi, dapat ganito. Dapat ganito siya ang tatanungin niyo. Dito yung binunot.
diyan din po, dun mismo sa may T M J po.
Dito? Dito?
Opo.
Diyan ang binunot. Saan binunot?
Opo.
Kaliwa at kanan?
Do, diyan po yung una. Nung sabi ko sa kanya, nung unang punta namin sa kanya,
Sayang kasi yung mga ngipin na wala namang sira at mabubunot.
sabi niya po nung binunot may sira. So akala din po niya, mm, binunot.
Oy, maganda kung may sira. Pero kung wala namang sira, strong yung ngipin mo, bubunutin, baka hindi sa ngipin ang problema.
Mm.
Sayang yung dalawang ngipin.
Yun. Binunot naman po.
Pero kung may bulok naman, di, let go. Okay, nga nga. Okay, Sara. Kita nyo, liso.
Opo, do, opo, master.
Ayan, diyan mo panoorin.
Okay, relax lang. Sige, nga nga. Dahan-dahan, Sara. Sara, okay. Sige, nga nga. Dahan-dahan, Sara. Okay. Isa pa nga nga. Dahan-dahan, Sara. Maliit yung nga nga niya. Dali. Dali, ah. Okay, nga nga. Mm. Mm. Okay. Gano'n ka? Ayan na. Kita mo, malaki na. <laughs> Okay.
Wow.
Atras ka. Malaki na. Unti-unti na.
Sit down po.
Mm. Tsaka natin, bibinatin pa ng konti. Okay nga nga. Sige, malaki. Malaki nga nga. Dahan-dahan, Sara. Mm.
Gumanto ka. Ganito, Neng. A, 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 sara. Yeah. Ngangang malaki. A. Oh, tignan mo. Tignan mo kung ka, anong kasya na. A, sara. Okay. Last na.
Hmm. <laughs>
Ngayon, ang ga- susunod na gagawin niya, magbabubble gum na siya.
Ah, okey.
Bubble gum na lang to.
Para ma-ano, nguya-nguya niya.
Hmm, para... Hindi kasi, siyempre, dalawang taon na. Eh, araw-araw tayo kumakain eh. Yung binubugbog niya, magmamasel yun kasi may masakit dito eh.
Opo nga.
Dito siya kain ng kain kung saan walang masakit.
Yun nga rin po ang sabi nga po master, 'di ba dapat daw po alternate naman para yung muscle.
Dapat balance. Eh kasi, ano nangyayari?
Anak maki
Hindi, talagang mangyayari kasi nga, masakit nga ito eh. Masakit yung part na to. Dito siya magkocontrol.
Hindi nga po master, eh, diyan pa rin po siya kain ng kain, eh.
Eh dito naman mamamaga, kumbaga walang ano eh. Kung hindi na balance eh. Hindi na balance. Kailangan talaga sabay.
Anak ha, makinig ka sinabi rin sa'yo.
Sige nga nga.
Isasabay mo na.
Ah. Oh, laki na oh. Mm, masakit? Oh, wala na. Wala na. Okay, thank you Lord. Tapos, ah, ah.
Thank you.
Oh, ngayon bugbugin mo naman dito. Okay na, wala na masakit ha. Oh, dito ka ngayon kumain ng kumain para mag...
Anak ha, makinig ka Parang na-force po opo.
Kasi yung jaw niya rito, kita mo, may muscle. Ngayon, meron diyang binibili na parang mouthpiece para mas mabilis makarecover.
Opo.
Ganun siya ng ganun para mas mabilis ano. O kaya, tsagay natin, chiclet naman kasi. Sa mga T M J D na ano, kahit sa ibang bansa, chiclet lang inaano. Chiclet lang,
Yung puro bubble gum po.
bubble gum. Sa unang pagkakataon, mangangawit kayo.
Opo.
Kasi nguya kayo ng nguya, para kayong kambing.
Opo.
Pero sundan nyo lang ulit. Yun ang technique. Para ka lang nag-gym. Sa unang pagkakataon, ah. Pero kinabukasan, gym ulit.
Po Dito po siya dapat kumain ng anak ko.
Ito sa kanan. Ngayon, paghihikab ka ning, di ba naka, pagkain mo ng barbecue malaki. Ah, ah, lumihis. Dun yun eh. Na over. Parang sa hikab lang din. Paghihikab ka, ganun ka ning. Medyo pailalim to. Okay, subukan mo.
Kasi
Yan. Para safe na safe ka, hindi maglalak. Kasi pag nagkaroon ng problema sa jaw, kailangan depensahan nyo na. Okay? Ngayon, wala nang sakit ka nga. Okay? Wala masakit? Sure ka ha?
Anak ha, dalian mo kasi ah, malaki na hindi pa man na.
Thank you.
Master, eto po ang pisngi niya, master.
Okay?
Hindi na po kami.
Sige, thank you.